Oo nga, hindi namin kaya bigay yung magandang buhay na kaya nilang bigay. Ano ba hinihintay nyo? Dali nyo na sila!
Ikaw! Baka hindi mo kailangan kausap mo, ha? Ha?
Tama na! Tama na! Tama na yan!
Tumigil ka na!
Naunawaan ko kalalagayan ninyo. Sapagkat ako ay lalaki rin, masakit sa akin yung mawalay sa mga napupusuan ninyo. Ngunit dapat ninyo malaman na ito'y naka-engage na sa mga apo ni Don Julio. At alangan sa kanila ang kalalagayan nila dito.
Paano kung di kami pumayag?
Kung di kayo papayag, eh, mapipilitan si Don Julio na putulin yung financial support ninyo sa mga pabrika ninyo.
Ha? Mapipilitan? Para nananakot kayo, ah. Putulin nyo! Hindi namin kailangan ng tulong nyo, ah!
Putulin nyo na!
Sanay kami sa buhay mahirap!
Oo! Teka, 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 teka! Hayaan nyo na sila! Maliwanag! Hayaan nyo na sila! Malalaki na yan eh! May mga isipan na yan eh! Kung ano gusto nilang gawin sa buhay nila, bahala sila! Malalaki na yan eh! Hayaan nyo na lang.
Papabayaan na lang, ah. Ano? Hayaan na lang namin yung nararamdaman namin para sa kanila? Ha? Palibasa puro yung pabrika mo iniisip mo eh! Simula na tinayo mo yung pabrika mo! Wala ka rin ibang iniisip
Tama na! Gusto nila eh! May magagawa ka ba doon? Ha? Wala! Wala ka magagawa doon!
Ano?
Ha? Tama na! Bitawan nyo!
Tama na yung nararamdaman namin!
Wala! Tama na!
Ano ba? Tama na!
Tama na!
Boys? Robin, aalis na kami. Maraming salamat sa lahat ng kabutihang ginawa niyo sa amin.
Kundi dahil sa inyo, baka napahamak kami.
Bong, aalis na ako.
Mabuti pa nga umalis ka na. Akala ko kasi totoo yung nararamdaman mo para sa akin. Yun pala yung bayaran bibigay ng mga yun. Yun lang, makakalimutan mo na. Lahat kayo! Makakalimutan niyo na kami! Oo nga, hindi namin kaya bigay yung magandang buhay na kaya nilang bigay. Ano ba hinihintay niyo? Dali niyo na sila!
Ikaw! Baka hindi mo kailangan kausap mo, ha? Ha?
Tama na! Tama na! Tama na yan!
Tumigil ka na!
Teka na!
Tama na, Bong!
O bueno. Paano, girls? Tana, tana!
Sa mga pinagpipitagan kong panauhin, magandang gabi po sa kanilang lahat. Mahalaga ang gabing ito sa aking mga apo. Dahil sa gabing ito, ipagbibigay alam ang pag-iisang dibdib ng aking mga apo sa mga naggagandahang dilag na naririto. At para po lalong sumaya ang gabing ito, inimbitahan ko ang isang popular na mga awit, si Mr. Joel Lozano.
Partner, pasensya na ha. Kailangan lang eh. Siguro, maunawa mo rin kami.
Eh, Don Julio, mga ilang araw na lamang, eh malalagay na sa tahimik yung mga apo ninyo.
At tatanggapin mo naman ang 20 million.
<laughs>
Excuse me.
Teka, teka! Anong ginagawa nyo? Bakit nyo tinatanggal ang mga alahas nyo? Iniintay kayo ng mga tao sa party.
Ma'am, maunawaan niyo sana kami. Pilit namin sinusunod ang mga payo niyo. Pero talagang hindi namin kaya eh.
Gusto ko rin yumaman. Pero pag nakikita ko yung mukha ng bondat na mapapangasawa kong yun, sa totoo lang, nato-turn off ako.
At hinding-hindi ako papayag magpakasal sa nang yan.
Totoo yan. Kahit na ambisyosa ako, hindi ko siya matatanggap. Ma'am, sa totoo lang, mahal na mahal ko si Robin.
At mahal ko rin si Rudy.
Mahal ko si Edo.
Mahal ko din si Bong.
Mahal ko rin si Robbie.
Oo na, nauunawaan ko na nga kayo. Kaya lang, si Gaspar, yung asawa ko, napakawalang hiya niyan. Hindi ang papayag na mawala kayo at mawala yung kanyang 20 million.
Kahit na ano pang mangyari, basta aalis kami.
Bahala na!
O sige, bahala na. O sige, bilisan ninyo. Basta mag-ingat lang kayo, ha?
Boss, may problema. Natakas yata yung mga babae.
Ha?
Ano yon?
Ay, wala ho. Meron lang ako titingnan sandali.
O sige.
Ano?
Buksan mo yan. Buksan mo, sabi. Buksan mo yan! Saan naroon yung mga babae?
Gaspar, alang-alang sa pag-ibig. Huwag mo na silang pakialaman.
Ano bang kalokohan ng pag-ibig na sinasabi mo? Eh, 20 milyon itong mawawala sa atin.
Kalimutan na natin yan.
Alis ka dyan. Alis ka dyan, sabi. Alis ka dyan. Saan naroon yung mga babae? Ha? Saan naroon?